Yang kasama mo wala yan at mukhang pamilya.
Good afternoon. Dito tayo guys sa Tagpuan Lakeview Coffee.
Kung gusto mong lumigaya sa akin ka pumunta. Ako'y naakit sa itsura mong mukhang palaban at sa iyong buting malaki na parang may palaman. Bulaklak ang natatangi sa may halamanan. Ako'y bubuyog na kabilang sa nag-uunahan. Karibal kong ituturing yung kasama mong tinik. Di man kita pag-aari ang alam ko lagi para sa'yo. Ako'y baliw sa'yo, nalilibang ako kapag tinititigan ka parang sa'yo. Ang balahibo kasi nga kinikilig.
Lakeview. Tagpuan City. Lalaking isda oh.
Sayang sibag-sibagan natin, te. Sayang.
Simbahan pala yan. Yung Tagpuan pala to. Guys, ito ang Tagpuan Coffee. Tuwing gabi guys, punong-puno ng tao dito guys. Yan ang Lake View. Oh, Laguna Lake. Yan ang simbahan ng ano, Muson. Yan ang Makati Ortigas. Oh. Grabe. Maulan na. Maulan na. Tara. Maulan na guys. Umulan na.
Sa taas, sir.
Maulan na. Ano ba? Happy Valentine's Day. Wow. Stage guys. Tuwing gabi to guys, punong-puno to dito guys. Ganda pala dito oh. Paps. Walang biyahe, Paps?
Ala eh, napagsakay ako ng malakas trip eh.
<laughs> Ikaw nga.
Naka-uniform kasi
<laughs> Mabait din ako eh.
Bakit naka-uniform?
Mabuting, pakyawan na yan.
Ganda, ano?
<laughs>
Pwede na rin mamahinga. Kota na eh.
Kota na. Madaling araw ka lumabas? O panggabi lang?
Madaling araw.
Madaling araw.
Hanggang hapon na yun.
Ah,
2,000 isang araw, pwede na.
pwede na.
Ganda, ano?
Kahit banjing-banjing na lang. <laughs> Anong motor mo? Dala?
Aerox.
Matipid ba sa gas ngayon?
Malakas.
Malakas sa gas?
Galing kasi ako sa Click eh. Kaya Click talaga sobrang tipid.
Ang Click may sobrang tipid?
Sobrang tipid ng Click. Aerox malakas.
Ang malakas <laughs> malakas sa gas? Yun ang kung dalawang pinili ko ngayon eh.
Kung ang ano,
Aerox hindi. Kuha yung bago, Aerox o one Click. Yung kasamahan natin doon sa one, Click lang.
Click 160. Sobrang ganda, sobrang tipid.
160, mahal naman po ano.
Ah, ulan na nga siya. Ulan na. Yung ano pala.
Bago yung Click mo?
Hindi, tagal na.
Tagal na.
Yung Aerox ang bago, yung helmet. Wait lang.
Guys, ito kami sa likuran ng bahay namin guys. Bahay namin guys, diyan banda oh. Doon sa banda, makita yung bahay natin ano.
Ha?
Oh, school oh.
High school.
Dito ka, dito ka.
Wala may ulan.
Doon ka, doon ka.
Wala ulan, ay ulan.
Kanto. Doon ka sa kanto. Yeah, school oh. Paakyat na, San Francisco. Nandito nga atin eh. Yeah, simbahan ng ano.
Oo.
Christ the King Paris.
Ah, ganito pala sila.
Forest.
Hindi diri gabi eh.
Ah, oo. Ang ganda nito gabi. Balik ta dito gabi. Abangan natin to guys.
Ah, gabi na biling na wala na lugar diri. Puno na ni.
Punong-puno ng tao dito guys. Yan. Liwanag, liwanag to nga bundok na to.
Ah, di ba di man ta nag-practice sa motor?